Hi kids, hi, we are in Hingog City Sa Pantalan Tala, it's so windy Hi Tala, Hi Daddy Still soaking my nose This is the port for the pier Or I don't know what they call They call it the bay now. Pero, ito na siya. Dugo na kay na siya. Bata pa ko na na siya. siguro, sa mga 1940s na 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 siya. Pero, karoon kay Kuan naman, kanang, dili naman solid yung foundation. Kaya, huwag naman sa wala naga uh, nga barko dira. But before, itong bata pa ko, naagig, na, nagadaong ng barko dira. And, yay! Sa so, morning sa morning Good morning, kaya today. It's Sunday. Um, it's about what? What time is it now? Five thirty. And then, then na again, manong Samykin Island. Darin, no? oh, kita lagi. Makita lagi nila sa kuan the pier. Uh, but yes, mm. growing up here, maginip na patract ng lugar sa Hingog City. Okay. But Sunday, Jude, din may sa una. Hangin kayo. Nice kayo. Dagan tao. Kay work naman ugma. So, dagan kaya kay gapang pang laag. Ah, no? So, balik may Canada po hon. Mga second week. Sumagin so, niya mong ma. This is what we're gonna miss the beach, island life, simple living. Magi na mo mamis. No! <laughs> Pero kasi school naman ang anak sinya be so mo balik na rin ng Canada. Pero you know we have a bright future ahead. Kaya ganon kami plans. <laughs> Kaya ganon plans. Are you done? Kuya, what are you doing? <laughs> ano siya? Ato may dito, magpaklay may dito. Asan mo na kay Gago? Asan anja, dad? Wala uh, kay Gago. Nagpalit ang mangga. Nga na'y uyak. <laughs> hey! <laughs> Mana nai uyap? Eh, <laughs> <laughs> nak anak midori. Cakap ke ayo. Ingin ka ayo? Galing lang Kaya Walak na ang ah. kural. Walak na kural lah, no? Ano, ano kado kayo. You have to be careful. Kaya basta ng mga bata, mahulog ba? Pero dali rami dali. May mas tambay. Pero just gonna walk Marami. Um, Grabe. Grabe, di ka na kas nostalgic na place. Inigil ko nito ako. Kasi yung may... Yung may kuwan dito. sa una rito bata. Hey, no running. Okay, okay. bantay sa ako bata. <laughs>